Pakita mo nga sa kanila, Tam, otot. <laughs> Isa pa, Sam. Ututan mo sila. Isa pa, Tam.
Doon ka, Sam, doon ka, doon ka, doon ka.
Doon ka, doon ka daw, doon ka daw, doon ka daw. Ututan mo daw sila diyan. Dali. Game, game, utot.
Ah, ako pa inututan.
Ah, siya.
How dare you?
Ututan mo daw sila. Ututan mo, ututan mo. <laughs> Ututan mo.
Kaya palabas.
Ano?
Untok mo. <laughs>
Nakabay.
Ah! Ate.
Nakauna pa ba ang Tot!
Ito! Totoo!
Ah, inututan na.
Isa pa! Utot!
<laughs>
Utot!
Ano sabi ng bata? Epaw, sabi mo.
Pang! Pang!
Oo. <laughs>
Oh,
Hala ka, Sam! Bad ka! Parang na.